Hello! Eto ako, nagpapakain ng manok. Si Astig Lola, nagpapakain ng manok. Mga alaga naming manok, ayan. Oh, kumakain sila. Marami ito. Mahigit 50. Kaya lang, nalason sa bukid. Kasi pagka nagbomba sa bukid, kinakain nila yung mga bunga ng damo. Eh, siyempre, nabobomba yun. Kaya pag umuwi, lulugo-lugo. Ayun, parang may abyan. Yung pala, nalason. Kinabukasan, laglag sa lupa. Kasi sa mga puno humahapon. Oh, eh ngayon, umunti na. Umunti na sila. Ang dami nito eh, mahigit 50. Marami kaming inahin, 10 siguro. Sa tandang namin ay tatlo. Ito na lang natira. Wala na. Kaya ako, ayan, pinararami ko uli. Pinararami ko uli yung mga manok. Oh. Ganyan lang naman ang pinakakain ko. Kuminsan kanin, kuminsan bigas. Pag napupunta sa bayan, ayun, bumibili ako ng konting feeds. Kasi yung feeds, tumataba sila. Eh, hindi naman araw-araw yun. Eh, malayo kasi kami sa bilihan eh. Pag naubos na yung 1 kilo, ala na. Kanin na uli. At saka mga, oh, yung bigas, yan. Oh. Pero madali lang magparami nito kung hindi lang nalalason. Kaya ako, ayoko magpawala ng manok kasi pagka may bisita ako, huhuli lang ako ng isa. O, ayun, lalagyan ko ng murang sampalok. E di sasampalukan ko, yun lang pauulam ko. <laughs> Saka ko lalagyan ng dahon ng sili. Lalagyan ko ng siling labuyo. Ay, sarap. Oh, eh di kahit walang ulam na iba eh. Okay na. Nilagang talong. Nilagang okra. Ayan. <laughs> Eh, alam mo naman yung buhay dito sa baryo. Sa ano, sa liblib. Ayan. Ganyan lang buhay namin. <laughs> Mag-aalaga ng manok. Mag-aalaga ng aso. Ayan, nako. Kaya araw-araw, ang dami kong trabaho. Nako, Diyos ko, araw-araw. Paano ako lang mag-isa naiiwan? Lalo na ngayon, may pasok na. Ang aking mga apo pumapasok. Mga anak ko naman nagtatrabaho.
Ay, kaya ako, kawawang bata ka, lahat ng trabaho. <laughs> Sa akin na. Hindi na ako makaugaga sa katatrabaho. Eh siguro yung mga anak ko natutuwa kasi <laughs> merong naiiwan sa bahay, merong nag-aalaga ng mga hayop, merong naglalaba. O eh, tingnan nyo nga yung aking nilaban. Ayan, o isang tambak. O, kaya ako eh, sige, kahit nahihirapan, pinipilit. Nakita niya ako, oh. Eh, sino ba magsasabi sa akin na <laughs> ako eh, pensyonado? Paano? Eh, lahat ng trabaho eh, ginagawa ko. Eh, mga anak ko, may paano? Sabi naman ng mga anak ko, para ika, mami, humabay buhay mo. Ay, naku kako, ako'y nakukonsume na. <laughs> Sa dami kako ng trabaho. Eh, ako kako eh, baka bumigay na. Abay, huwag ika, mami, hindi pa ika tapos yung obligasyon mo. May mga apo ka pa ika. <laughs> Naku, Diyos ko, ala palang katapusan. Ala palang katapusan ng aking responsibilidad. Kaya tuloy ako'y natuto pa mag-Facebook eh. Natuto ako mag-YouTube. Alam niyo ba kung bakit? Nauubos yung pera ko. Eh, tuwing na lang pupunta kami sa mall, bit-bit ko lahat. Eh, sasakay sa kolong-kolong, ayan. Eh, sasakay kami dito, puno. Eh, ilan sasakay? 8. Ay, kasya kami dito, ah. <laughs> Ayan, nagkokolong-kolong kami. Eh, paano? Kaya kami may kolong-kolong. Kasi may water refilling kami. Eh, pagka, ano, eh, sinasakay dito sa kolong-kolong yung tubig. Ang kaso, ngayon, madalas nasasara yung aming water refilling. Hindi kami makapagbenta. Eh, paano? Walang magkakarga ng tubig. Ako'y nando sa likod, nando sa mga taniman ko. Mas gusto ko pa yung nagtatanim kaysa nagkakarga ng tubig. Eh, ewan ko ba? Parang ang hilig ko na talaga yung magtanim. Pati mga halaman, tanim ako ng tanim. Eh ngayon, eto, nakapahinga nga ako. Kaya lang, nagpapakain ng manok. <laughs> Yung mga manok ko, ayan. Ayan, nagkalat. Ayan, sige, kainan. Nagwawalis ako. Tingnan nyo nga yung iniiwan na trabaho sa akin. Napakadami. Eh, kaya ako, ay Diyos ko. Eh, gulong lang ang pahinga. <laughs> Pag siguro ako'y nahiga na, pahinga na. <laughs> Ayoko naman. Ayoko naman ng mahiga. Ay, ba't umaandar ang aking kolong-kolong? Oh, kaya ayon, eto na. Nako, Diyos ko. Mamaya-maya, magluluto na ako. Dadating na yung mga <laughs> nagsisipag-aral, nagsisipasok. O tapos, aalis uli. Eto na buhay ko. Diyos ko. Ito na tinanguan kong buhay. Ay, napakadaming trabaho. Eh, kahit ako nahihirapan, masaya naman <laughs> ako. Lalo na pag ako nagpe-Facebook, nagre-reels. Ay, eh, natututo ako mag-artista. <laughs> Eh, paano? Eh, ganun talaga buhay. <laughs> Gustuhin ko man, eh, wala akong magagawa. <laughs> Eh, masaya naman ako. Masaya naman kahit wala akong kasama din eh. Kahit tawa lang ako ng tawa. <laughs> Parang berat. <laughs> Nag-iisa, kinakausap yung sarili. <laughs> Eh, hindi. Kaya ako, natuto akong mag-Facebook, mag-reels. Eh, sa halip na sarili ko yung kinakausap ko, kinakausap ko yung mga friends ko, <laughs> mga followers ko. O, tsaka sinishare ko yung aking mga ginagawa. O, di ba masaya yon? O, yung mga gustong mag-reel sa inyo, mag-Facebook. Ay, nako. Isipin nyo muna bago kayo <laughs> magpakasubo. At ako, eh, nung una, eh, parang suko na. Kasi na sa dami ng ano, responsibilidad, eh, hindi ka na makatulog. Eh, ako nga, eh, sa totoo lang, eh, pagkagabi, iniisip ko na agad kung ano yung i-reels ko, eh. Hindi na ako makatulog. Eh, lalo dito, walang signal. Nagagalit ako sa mga apo ko, bakit ka ako ayaw umandar <laughs> yung aking cellphone? Pala, alang signal. Ala palang wifi. Nako, eh, lalo na pagka umuulan. Hindi ka man lang makapag-wifi. Eh, siguro, yung mga apo ko, yung mga anak ko, natutuwa sa akin kasi eh, para akong nagiging bata. Yung bang way ng pagsasalita ko at saka yung <laughs> way ng, yung ako eh, tawa ng tawa. Ako eh, <laughs> hindi na, yung bang, hindi nila maisip, maubos maisip na ako ba tumatanda o bumabata? <laughs> Eh, ano ba sa palagay nyo? <laughs> Eh, saan ka nakakita? Nag-iisa ka, tawa ka ng tawa. <laughs> Minsan, hindi mo maalam kung tatawa ka, iiyak ka ba, malulungkot ka ba. <laughs> Kaya ako, eh, pinili ko na yung tumatawa. Sa nakita nyo, sayaw na rin ako ng <laughs> sayaw. Kahit hindi ko gusto <laughs> magsasayaw, sayaw ako ng sayaw. Eh, ang kulang na lang sa akin ay kumanta eh, kasi <laughs> yung boses ko, boses palaka. <laughs> Alang hilig yung kanta sa akin. Alang <laughs> hilig. Alang kahilig-hilig. Pero kumakanta ako, yun lang ano, Bahay Kubo. At saka yung mga <laughs> pang-eskwelahan lang, yung pang grade 1. Eh kasi, yun lang alam ko <laughs> eh. Eh, pagka ako'y kumanta ng pang grade 1, baka naman patayin nyo yung inyong <laughs> cellphone at hindi nyo ako panoorin. O, eh, sasabihin nyo, eh, yun lang ba ikakanta ni Ma'am Oli? <laughs> Ay, totoo yun, yun lang kanta ko. <laughs> Oh, kaya ako eh, eto, mga ka-friends, oh, sige, bye-bye na. Oh, yan.